Ipinagpatuloy ng Star Magic ang saya ng holiday season sa kanilang Star Magical Christmas Party. Ginanap ito sa Solaire North sa Quezon City noong November 24, 2024 na may temang whimsical. Tampok sa event ang mga pinakamalaki at pinakamaliwanag na Kapamilya stars na nagpakitang gilas sa kanilang finest Yuletide attire. Narito ang listahan ng mga standout celebrities at kanilang best fashion moments. The Philippine Showbiz List presents Star Magical Christmas 2024 Best Dressed Celebrities. Pinangunahan ng Star Magic's newest star na si Robbie Jaworski ang gabi sa kanyang dapper na plaid blazer at plain black trousers look. Ang kanyang classy at timeless na estilo ay nagbigay ng sophistication sa event at kitang-kita ang kanyang charm at confident na aura. Si Robbie ay tiyak na magiging isang rising star sa showbiz at ang kanyang look ay nagsilbing perfect na simula para sa kanyang career. Angat na angat ang ganda at kaseksihan ni Chie Filomeno sa kanyang blue sexy outfit na binagaya ng white high heels. Bumagay sa kanya ang chic at sexy kasuotan na nagpatingkad pa sa kanyang confidence at charm. Hindi na nakapagtataka kung bakit kabilang siya sa best dress list ng gabi. Talagang agaw pansin ang kanyang presence. Rumampa sa white carpet ang ex-PBB housemate si Jarren Garcia, suot ang isang royal-inspired outfit na akmang-akma sa kanyang tindig bilang hari. Bumulaga ang kanyang kagwapuhan at kisig, dahilan upang mapabilang siya sa listahan ng best dressed sa event at hindi maitatanggi ang kanyang aura na tila nagsasabing siya ang tunay na hari ng gabi. Naghatid naman ng saya ang Bini sa white carpet sa kanilang Noche Buena-inspired outfits. Ang Nation's Girl Group ay muling pinahanga ang lahat sa kanilang charming looks. Sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna at Sheena ay nagmistulang buhay na Noche Buena dishes, kaya naman aliw na aliw ang mga kasamahan at fans. Tunay na naging highlight ang kanilang creative at festive na kasuotan. Lumabas ang pagiging fierce ni Vivoree sa kanyang standout look na red ribbon top na bumagay sa kanyang sophisticated at eleganteng outfit. Ang kakaibang disenyo ng kanyang kasuotan ay nagdala ng flair at confidence na talagang agaw pansin. Walang dudang kaya niyang mag-command ng atensyon, dahilan para siya'y tunay na maging isa sa mga fashion icon ng gabi. Pretty at sexy ang dating ni Loisa Andalio sa kanyang all-white outfit na may veil at silver boots. Ang kombinasyon ng kanyang sexy kasuotan at modernong footwear ay nagdala ng kakaibang flair sa kanyang look. Agaw pansin ang kanyang confidence at beauty, kaya't hindi nakapagtataka na siya'y isa sa mga standout ng gabi. Dashing at classy ang dating ni Donny Pangilinan sa kanyang all-black attire habang bitbit ang Mr. Greenwich stuffed toy. Ang simple ngunit eleganteng kasuotan ay nagpalutang lalo sa kanyang karisma at kagwapuhan. Talagang hindi maiwasang mapansin ang kanyang presence dahilan para maging isa siya sa mga pinakapinag-usapan ng gabi.
Nagdala ng refreshing vibe si Jana Agoncillo sa white carpet suot ang blush pink dress na tila hango sa Barbie in the Nutcracker movie. Ang kanyang sweet at eleganteng look ay bumagay sa kanyang youthful charm, nagbigay ng kakaibang aliw at saya sa mga dumalo. Tila buhay na Barbie, pinahanga ni Jana ang lahat sa kanyang effortless na ganda. Umarangkada sa white carpet si Anji Salvacion sa kanyang striking red pantsuit na agaw pansin sa lahat ng dumalo. Ang kanyang outfit ay nagpalabas ng kanyang elegance at sophistication na lalong nagpatingkad sa kanyang natural na ganda. Hindi maikakaila, naging isa siya sa mga standout ng gabi sa kanyang confident at classy na aura. Si Kira Balinger ay nagpakita ng Christmas fairy vibe sa kanyang sparkling ensembles. Tila isang anghel siya sa suot niyang all-gold two-piece sexy outfit na may kasamang gold wings. Ang kanyang dazzling look ay nagbigay ng magical touch sa gabi na nagpapakita ng kanyang timeless beauty at charm. Hindi maikakaila, siya ang nagdala ng kislap at saya sa event. Captivating ang beauty ni Daniela Stranner sa kanyang standout look na red ribbon top na bumagay ng husto sa kanyang pretty face. Ang kanyang sophisticated outfit na sinamahan ng long black gloves ay nagdagdag ng elegance at klasiko sa kanyang kabuuang itsura. Talagang hindi maiiwasang mapansin si Daniela na nagdala ng kakaibang charm at grace sa event. Gwapong-gwapo naman si JM De Guzman sa kanyang checkered suit na nagbigay ng matipuno at classy na vibe. Ang kanyang outfit ay perpektong bumagay sa kanyang looks at personalidad na nagpapakita ng kanyang timeless na style. Hindi maikakaila, isa siya sa mga pinakapinag-uusapan na kasuotan ng gabi na nagbigay ng additional charm sa kanyang presence. Nagningning din si Kai Montinola, ang fourth big placer ng Pinoy Big Brother Gen 11 sa kanyang snowflake-inspired dress habang rumarampa sa white carpet ng Star Magical Christmas 2024 event. Ang kanyang makislap na kasuotan ay nagbigay ng Winter Wonderland vibes na nagdagdag ng magic at glamour sa gabi. Nagningning si Xyriel Manabat sa kanyang Victoria's Secret Angel-inspired ensemble na naging perpektong simula ng Star Magical Christmas 2024 white carpet. Ang kanyang sexy kasuotan at angelic na itsura ay nagbigay ng glam at charm sa buong event. Talaga namang naging highlight siya ng gabi. Pinahanga ang lahat sa kanyang flawless na beauty at fashion sense. Agaw pansin ang kakisigan at kapugian ni Jake Cuenca sa kanyang dark green suit na pinatibay pa ng suot niyang shades. Ang kanyang class na look ay nagbigay ng timeless appeal at ipinakita kanyang confident na aura. Hindi maikakaila, si Jake ang isa sa mga hinahangaan ng gabi dahil sa kanyang undeniable charm at style. Ang beauty ni Barbie Imperial ay tumampok sa white carpet nang suotin niya ang maladyosa na light-colored gown na may hood at cape. Ang kanyang regal at eleganteng itsura ay nagbigay ng fairy tale vibes na nagpalutang sa kanyang natural na charm. Talaga namang naging sentro ng atensyon si Barbie na nagdala ng royal touch sa event.
Ibinahagi ni Samantha Bernardo na ang kanyang ensemble ay isang tribute sa fairy costume na isinusuot niya noong isang test sa Pinoy Big Brother Community Season 10 noong 2022. Ang kanyang outfit ay nagbalik sa mga magagandang alaala ng kanyang PBB journey at nagbigay ng nostalgic at magical touch sa kanyang itsura. Talaga namang napansin at hinangaan ang kanyang pagiging glamorous at creative. Tunay na stunning si Elisse Joson sa kanyang black gown na eleganteng humaplos sa kanyang katawan, na lalong nagpalitaw sa kanyang pinakamagandang features. Ang flawless na styling ng kanyang outfit ay nagpakita ng kanyang sophisticated aura at timeless beauty. Hindi maikakaila si Elisse ang isa sa mga pinakapinag-uusapan sa event na sa kanyang graceful at chic na itsura. Pumukaw ng pansin si Francine Diaz sa kanyang simple ngunit eleganteng red gown may modest boat neckline. Lahat ng atensyon ay nakatuon sa sparkling bow sa kanyang waist na nagdagdag ng drama at nag-highlight ng high slit ng kanyang backless dress. Incomplete na kanyang look nang hindi sinamahan ng maroon open-toed pumps at drop earrings na nagbigay ng dagdag na sophistication sa kanyang ensemble. Pumili si Belle Mariano ng rich rouge hue para sa kanyang white carpet look at tiyak na nagningning siya sa kanyang red contemporary evening gown. Ang kanyang eleganteng kasuotan ay nagbigay diin sa kanyang natural na ganda at chic style. Talaga namang stunning si Belle at hindi maikakailang siya ang isa sa mga pinakahinangaan sa event dahil sa kanyang flawless looks. Tunay na standout si Ara Davao, anak ni Ricky Davao, nang piliin ang minimalist OOTD sa kabila ng dami ng mga kumikinang na outfits. Suot ang isang custom dress na maingat na tinahi, nagmukha siyang elegante at stunning. Ang simple ngunit chic na styling ng kanyang kasuotan ay nagbigay sa kanya ng perfect na itsura na talagang pumukaw ng atensyon at humanga sa kanyang natural na ganda. Pinahanga ni Joshua Garcia ang lahat bilang best dressed nang magningning sa kanyang sartorial take on the theme. Suot ang polka-dotted blazer na pinagsama sa ribbon bolo tie at itim na trousers, nagbigay siya ng modern twist sa classic na estilo. Ang kanyang flawless na look at charming na aura ay talagang nakakaakit ng pansin, kaya't hindi nakapagtataka na siya ay naging paborito sa event. Patuloy na namamayani si Maymay Entrata sa bawat paglabas sa white carpet ng Star Magical Christmas Party at ngayong taon, pinili niyang magsuot ng periwinkle blue serpentine gown. Ayon sa kanyang stylist, layunin nilang pagsamahin ang runway vibes at frosty elegance sa kanyang look. Talaga namang stunning si Maymay na nagbigay ng magical aura at elegance sa event. Ang Pinoy Big Brother Gen 11 big winner na si Sofia Fyang Smith ay talagang nagmukhang ethereal sa kanyang fairy-inspired ensemble na may lavender shade, isang kulay na bahagi ng kanyang branding. Ang kanyang dress ay kinakailangan ng mahigit 168 hours upang matapos, na may mga intricate layering at floral lace appliques na pinalamutian ng mga crystals. Ang kanyang fairy-inspired beauty look ay mas pinaganda pa ng shimmering glitters na perfectly nag-complement sa kanyang whimsical na gown. Ang kanyang buhok ay naka-flawless bun at may headpiece na nagbigay ng kabuuang enchantment sa kanyang itsura na talaga nagbigay daan sa kanyang magical at regal na appearance.
Lubos na nagningning si Jane Oineza sa Star Magical Christmas 2024 white carpet, suot ang nakakasilaw na puting kasuotan. Hinirang siyang best dress dahil sa kanyang all-white ensemble na may tulle cape at string of jewels. Ang kanyang dress ay may perpektong pagkakacinch sa waist at mga maingat na embellishments na nagbigay ng eleganteng itsura. Ang kanyang timeless beauty at flawless styling ay nagpasikat sa kanya sa event na nagpapakita ng kanyang sophisticated aura.